CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Creativity to sustainability. Ito ang pinatunayan ng mga PWD matapos maging matagumpay ang isinagawang 3-day training on cacao fossilized leaves sa handicrafts and resin jewelry na inisyatibo ng pamahalaang lungsod katuwang ang Fit Center Tanauan sa pamumuno ni Mr. Sherwin Rimas. Bahagi ito ng maigting na suporta ni Mayor Sonny Collantes upang mapalawak ang value-added products mula sa cacao. Sa pamamagitan nito, naturuan ang mga Tanaueñong PWDs at parents sa paggawa ng lampshade, jewelries at notebook mula sa dahon ng cacao. Ito rin ay dagdag kaalaman at kasanayan para sa mga kababayan na layong makapaghatid ng bagong produkto sa lungsod, lalo't higit dagdag oportunidad at kabuhayan para sa sektor ng PWDs. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.